So ayun mga idol, nandito na tayo sa may
Alfamart Bulihan, Silang, Cavite.
So nandito na yung iba nating mga katropa. Inaantay pa natin yung iba kasi ang ride out namin is four A M going to uh, Monte Maria sa may nasu ah, sa may ano, Batangas. Ito pa yung mga bagong dating. Mga four A M ride out ng mga tropa. So ayun lang mga idol, update na ulit mamaya. Ayan, alis na.
Wala nang angkas, nauna pa eh.
So ayun mga idol, arrive na kami. Galing dito sa may Bulihan. Bulihan sila. So arrive na kami, dito kami dadaan sa may sementeryo going to Silang proper via Aguinaldo Highway mga. So ayun mga idol, uh, stop over muna kami dito sa may Tagaytay. Dito sa may Petron, malapit sa may Mahogany. Ayan, yung mga kasama natin mga idol. Grabe mga idol yung ano dito, grabe yung kapal ng hamog. Halos di namin makita yung daan kanina, gawan sobrang kapal ng hamog. Tapos yun nga, ang lamig pati. Yan, shout out.
Muna maayos, hindi
Shout out kay Bro Ray. Yan si Bro Ray. Shout out kay Bro Ray. <laughs>
Shout out! Hindi makita yung daan.
Grabe yung kapal ng hamog. Idol, nandito na kami sa may Pascual Bawan, Diversion Road. So bali, pagdating dito sa may kanto, kakaliwa na kami dyan. Tapos ayun kay Google Maps, thirty-four kilometers lang. So ayun, madami kami. Ayan. Halos kulang-kulang twenty rin kami. Kaya, yun, shout out sa aking mga nakasama ngayon sa rides na to. Baga first, first ride sa month ng January and first ride sa twenty twenty-five. Na dumating na rin yung isang kasama namin. Galing pa siya ng Nasugbu. So dito kami nag-meet up sa may Batangas. So may Batangas na yung overpass. So ayun mga idol, arrive na ulit kami. So katatapos lang din namin kumain dito kay Bon Boneless Pares Hub. Uh, masarap din yung pagkain nila eh. Masarap din yung pares nila. So worth seventy pesos mo, sold ka na din.
Ayan mga idol, kitang-kita na yung statue ni Mama Mary. Eh, mag-
twenty po, twenty po.
Ah, twenty pesos yung parking fee nila dito.
Ito lang. So ayun mga idol, pag mga nagugutom kayo, may bilihan dito ng mga pagkain. Pwede kang kumain dito sa loob. Tapos yung sa kabila, yung pila na yon, yun yung sa C R. Tapos sa kabila, ito yung mga pagkain.
Gusto ng malamig. Ito, malamig.
Ito na malamig, yan, oh, yan.
Gamot sa malamig na panahon.
Gamot sa malamig yan. Mga ice cream. Ayan, samot-saring ice cream dami. Ito, mga, yan, may mga kalamay, squid. Yan, may chicharon. Pwede na tayo? So, ito yung C R ng babae sa kabila naman. Tapos ito, C R ng lalaki. Tapos ito sa kabila, sa kaliwa, ito yung entrance papuntang simbahan. Sa ngayon, sa kasalukuyan, may nagsisimba na sa loob. Uh, may nagmimisa na.
So yun mga idol, after ng pasyal kay Monte Maria, dumaan kami dito sa may resort. Ito lang, malapit lang sa ano. Malapit lang din dito kay Monte Maria.
Yan nga tayo yung hanap ni Argo sinasabi, yung hindi pa pala eh. Shout out! Unang rides ng taon.
Unang ride sa twenty twenty-five. Monte Maria agad.
Sana meron dyan. Hindi pa ganun mag mga item sa amin. Sandaan lang oh. Hawaiian pa more. Puro bato. Hindi ko magagamit eh.
Ano, okay lang?
Mabato.
Mabato? Ay, pagtiyagaan na natin. No choice tayo eh.
Dapat may foil, mabato eh.
Siyempre mga idol, mag-iihaw kami ng baboy.
Na tao.
Baboy.
Tao.
Baboy!
Kambing.
Baboy! Ayun o mga idol. Taga naman. Sarap yan.
Dito guys.
So ayun mga idol, nandito na kami sa mga Castillo. Pauwi na. Stop over muna ako dito para sa supervisor ng mga katropa.
Yung lalim ng ano,
Ah, ibon yan.
Ah, mga buddy, dito na ako. Dito na ako. Ah, papasok na ako dito. Ingat kayo, ingat, ingat. Akit. Ha?
Okay na tayo?
Oh, pwede na.
Pinas tayo, di ba?
Ah, ingat kayo, ingat, ingat, ingat kayo, ha? Ingat kayo, dito na ako sa kanto na to. Ingat po, ingat, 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 ingat. Sige. Salamat, salamat sa ride. Ah, ingat kayo. Oh, ingat kayo, ha. Ingat, ingat. Okay, ingat kayo, ha. Ah, sige na. Sige! Ingat, ingat! Sige, ingat kayo, ingat. Ingat kayo, ingat! Yun, mga idol. Ah, sulit ng pagod. Nakakapagod pero sulit naman yung biyahe. Kahit malayo, at least na-enjoy yung ah, na-enjoy yung paggagala. First day ride dito sa January twenty twenty-five, Monte Maria. So, shout out ko lang yung mga nakasama ko sa rides na yon. Ingat kayo sa pag-uwi. So, ayun lang mga idol. Ride safe always. Until next vlog.